Ayan mga idol, meron tayong bagong ito, jetmatic. Papalitan na natin yung ating luma dahil puro kalawang na din. Ang dami ng ano nun. So papalitan natin ng bago. Ito ating ipapalit oh. Ayan. Pares din ng brand. Champion. So tara, let's go. Papalitan natin. Babaklasin na natin itong ating luma. At uh, para ano, uh, palitan natin ng bago. Kasi ang dami na nitong ano eh. Ang dami ng problema. Madali lang ito dahil stainless itong ginamit natin, ano, pinalitan natin ng stainless. Yun din stainless ang ikakabit natin. Ito, hindi na natin tatanggalin yung pinaka-base dahil delikado eh. Baka bumitaw dito. May kalawang na yung ano. May kalawang na yung tubo. Dali lang tanggalin to. Dahil nga maluwag pa at stainless yung ano. May baka mabasa kayo dyan. Kasi bubuhos ang tubig nito dyan. Ayan. So, ayan. Tanggal na. Tanggal na natin ang ay, babaklasin na lang. Ah. Ito muna natin lagay. Luma. Yes. So, ayan mga idol. Ito, papalitan natin. Saka ito. Yung lumang ano niya, balat. Papalitan natin yan.
Ito, iwanan natin ito. Yan. Yan, bubuhatin. Gaya nga nasabi ko, tatanggalin natin ito. Ito, ay, ang kasi nga magka, baka magka-problema pa rito. Doon na lang natin isasalpak yun. So, ito, tatanggalin natin. Papalitan natin ng stainless na, ano, stainless na tornilyo. Ito. Ah. Ito lang natin pampihit. So ito mga idol, gagawin lang natin yung reserba. Kasi nga, problema dito pag kinalas, baka ma, ano na yung thread. Eh, lalala lalo ang ating ano. Mahirap mag, wala dito yung thread sa, ano, pagpa-thread, mahirap. So papalitan natin ang, ito kukuhanin natin yung kanyang uh, gasket. Tapos ito, palitan natin siya ng ibang parts, mga pyesa. Yan. Ito pwede natin ikabit ito. Yan. Anyway, pwede pa naman to eh. So ito, reserva na lang natin. I-reserva na lang natin to. Tapos, sa size lang naman to kasi parehas din ang brands. Champion din. Tapos ito. Ito pala, palagay sa ilalim. Ito. Ito luma na din, mapuputol na. Kaya ito natin ilalagay. Yan o. O, diba mga idol? Yan na. Sasalpak na natin ang ating bagong puso. Yan, kompleto na yan. Yun. Diba? Tapos, ang ilalagay natin ay ang ating stainless. Para hindi siya kakalawangin. Mahirap kasi pagka kinakalawang.
Ito, papalitan din natin yan. Mamaya natin ah, hihigpitan. Atin munang lalagyan ng apat. Yan. Diba mga idol? Oops. Ah, di ba? Yung bagong-bago, oh. Kumpletuhin natin ang tornilyo. Tapos, hihigpitan natin. Yeah. So, mga idol, titisahin na lang natin to. At uh, pwede natin testingin. Basta matisa to, mahigpitan tong ano. Pag nahigpitan natin to, pwede na natin siyang matest kung ano. Ganyan ang paghigpit ng tornilyo. Tapos kabila naman, huwag yung paikot, yung tapat-tapat para hindi siya puwersa. Dito naman sa kabila. Ganun lang.
So, hindi na lang higpit. So mga idol, ayos na. Titestingin natin, oh, di ba? Ganun lang kasimple. Kaya nakataas yan ganyan. Tingnan natin kung magkakatubig. Pag hindi ka nagkatubig, meron tayo dito, itong butas na ito, lalagyan natin ng ano, pang primer. Ito. Yan. Lagyan natin ng tubig yan dyan. Primer. Yan. Natin tubig. Yan, malapit na. Palagay ko may singaw pa rito. Kailangan natin higpitan kasi maluwag eh. So higpitan natin yung tornilyo. Yan. Kuha tayo ng spanner. Mga idol, pinalitan natin ng ano. Yan, tinisahan na natin lahat yan. Yung kanyang mga nut. Eh, testingin ulit natin. Kasi kanina, hindi ano, parang may singaw. May singaw siya kanina. So, lagyan ulit natin ng tubig. Primer. Primer na natin. At uh, try ulit natin. Bumbahan. Ito yung ano eh. Dito talaga nilalagyan ng tubig pagka gusto mo. Yung kakatiin. Kumbaga. Hindi nga primer.
Yan. Diba mga idol? Ang lakas. Yeah. Ayan, tingnan natin. Ah, hindi pa na. Ayan.
Kasi,
Ayan.
ba,
Lakas na ating tubig. Ayos na.
hindi na ako, hindi na ako nakasok.
Ha? Hmm. Lalagyan ko ng ano. Lalagyan paling yan dito. Diba? Okay na. Ayos.
Ang dami semento dyan, ano?
Ha?
Hindi lang semento na mga talaga siguro.
Oo nga.